Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko po, pinakita ko po sa inyo ang dahilan kung bakit takot na takot ang Quadcom Committee na imbitahan si FPRRD sa kanilang mga hearing, mga idol. Putya, kondisyon pa lang ni FPRRD, di na po sila lahat uubre. Imagine, bawal ang stupid question, bawal ang irrelevant and evasive questions. Eh ang problema, yun lang po ang kaya ng utak ng mga congressman eh. Kaya wala, talo. Di po kasi sa kanila uso ang mga educated questions, mga idol. Dahil ang alam lang po nila ay puro baseless accusation. Yun lang po ang kaya nila, guys. Kaya pagpasensya na lang po natin sila. Kaya malabo pa sa blur na si FPRRD ay maimbitahan nila. So ngayon naman mga idol, babanat na naman po tayo dito sa Mr. Riyoh Reels Talk. Let's go! So ang video na ito mga idol ay may nakalagay na caption na ito ang rason bakit hindi dapat iboto sa pagkasenador si Willie Revillame. Really? Paano kaya nasabi ng Reels na to ang ganong conclusion? No? Tara guys, let's check it out.
Paano po ba natin susolusyonan yun? Kasi lahat po tayo, medyo aware naman tayo sa problema, pero yung solusyon, yun ang mahirap na parte.
I mean,
Yes, may point yung question ni ate. So dapat kung tatakbo ang kahit na sino for public office, dapat may alam kung paano mag-solve ng problema ng ating bayan. Kasi kung wala at puro ka lang ayuda, eh band-aid solution lang po yun. Di ba?
Meron na ba kayo mga panukalang naisip?
Wala pa kasi hindi pa ako nananalo. Wala pa kasi hindi pa ako nananalo.
What F, di ba? Pucha, gets ko na kung bakit yun ang sinulat sa caption ng video na to. Ano sabi niya? Wala pa daw kasi di pa siya nananalo. E di ano palang naisipan mo kung ba't ka tumatakbo sa pagkasenador? Di ba? Magpapa-game show ka sa Senado? Anak ng pusang gala na yan. E di ampaw pala ang substance mo as candidate kasi wala ka naman palang alam na ipapanukalang batas at wala kang maipapangako. Ano yan? Boto nyo muna ako bago ako mangako sa inyo? Kuya Will, wala pong ganon, ha? Scammer lang po ang may ganong klaseng mindset. Parang si Bangag. Diba? At least yun, nangako yun. Ikaw, ano, wala? Putya, kahit kanino mo itanong, ang pangit ng ganyang klaseng sagot na hindi in favor sa magkabilang panig. Siyempre, panig mo bilang kandidato sa pagkasenador at panig ng mga tao na boboto sa'yo.
So kung wala ka naman palang alam at wala kang maipapangako bilang panghahawakan namin sa pagkakandidato mo, ba't ka pa namin iboboto? Di ba? E di panggulo ka lang dyan, boss. Mas okay pa na mag-withdraw ka na lang at mag-game show ka na lang. May pakinabang ka naman sa mga game show mo at pagbigay mo ng mga ayuda, pero hindi sa pagiging senador, boss.
Pag nanalo ko, doon ko naisipin lahat yan. Ang iniisip ko muna, paano ko manalo?
One step at a time.
So ang iisipin niya daw muna kung paano siya mananalo? Boss naman, hindi ka mananalo kung ang unang question pa lang sa'yo sa interview na yan, eh may attitude ka na. Putya, kumbinsihin mo ang taong bayan para iboto ka, hindi yung ikaw pa ang maangas. Na parang, iboto niyo muna ako ah, bago ako mangako. Putya, parang ganun ang tono niya eh, no? Abnormal tong taong to.
Hindi ako, huwag mo na akong tanungin ng mga ganon.
Step at a time.
Is na ugali yan, no? Imagine that, no? Huwag muna akong tanungin ng mga ganun. Wow, iba tong taong to. Di pa nakakaupo yan sa pwesto niya, ah. What more kung maging senador pa to. Putya, matinding stupid attitude ang ipapamalas nito sigurado. Sa ulo eh, no?
May mga iba magsasabi na dapat ganun yung proseso.
For example, no.
Dapat isipin mo na muna yung
For example, kasi
Eh, wala akong ano sa
nagulat ng lahat eh. Akala talaga ng mga tao, happy ka na, di ba? Pang ilang renaissance na ito ni Willie Revillame.
In fairness, di siya nag-react dun, no? O baka di niya naintindihan yung sa pang ilang renaissance na to ni Willie Revillame eh. Baka di niya naintindihan. Alam naman kasi natin ang kayabangan nitong si Kuya Will. Di ba hinamon niya ng management ng ABS-CBN noon? Ayun, tinanggal siya, di ba? Tapos nagpalipat-lipat na ng channel yan. Napunta ng 7, ewan ko kung nasa 5 siya ngayon ha. So, saksi halos lahat ng mga tao sa Pinas kung papaano ka kayabang, Boss Will. At ang kayabangan mo ang madalas na nagpahamak sa'yo. What more kung maging senador ka pa? Baka mamaya, puro kayabangan lang ang ipamalas mo dyan, yari na. Di ba?
Ang solusyon doon? Kami bilang senador, ano po yung ipa-file ninyo na
Hindi pa nga ako senador.
Di pa nga ako senador eh. Anak ng toko, di ba? Diyan mo makikita na sobrang literal ng taong to, no? Walang lalim ang pag-iisip ng taong to. Hypothetical question lang ang tinatanong sa'yo. Babanatan mo ng pangsiraulong sagot. Putya, di mo deserve ang boto namin, Boss Will.
bill? Hindi ko sakasakaling kayo po ay manalo.
Ayun ang pag-uusapan. Huwag niyo naman ako madaliin. Eh,
Na attitude dyan. Huwag niyo naman akong mamadaliin. Putragis na yan. Pang attitude mo, boss. Kinain niya ng yaman mo ang pagkatao mo sa totoo lang. Si ulo eh, no?
sandali, kapapile ko lang eh. Huwag niyo naman ako madaliin. Eh, nag-iisip.
Sandali, kapapile ko lang eh.
I know what he is doing. He's trying to be funny. But it's not funny at all, Mr. Revillame. Seryoso kaming lahat sa pagpili ng mga susunod na mga senador. May mga payaso na nga dyan eh. Dadagdag ka pa kapag nanalo ka. Kaya pwede ba? Don't try to be funny. Wala ka sa game show mo, boss. Okay?
<laughs> Huwag niyo ako madali sa buhay naman eh.
Hindi, okay. Sa pag-iisip.
Di ba? Sagutin ko na yun pag nandun na. Kasi, di ba? Magdidebate pa kami.
Pwede ba raw sagutin niya na lang daw yung kapag andoon na siya? Alam mo, ang masasabi ko lang dito kay Boss Will, mag-withdraw ka na lang sa pagtakbo mo. Balahura ang ugali mo, boss. Hindi ka nababagay sa pwestong gusto mong takbuhan. Yun lang ang masasabi ko sa'yo. Basura ka.
Di ba? Sagutin ko na yun pag nandun na. Kasi, di ba? Magdidebate pa kami. So, hindi ko pa alam yung mga ano, di ba?
Handa na po kayo.
No, so, dapat
So di niya pa daw alam ang mga kung ano-ano. Ano yung ano, boss? O talagang di mo pa alam? Kasi in-extract ng interview na yan ang capacity mo dahil literally wala ka talagang alam sa mundo na gusto mong pasukan. Literal yun, boss.
na.
Imagine that attitude, no? Wrap up na, di ba? Bastong taong to. You're a f***ing disgrace, boss. Sira na ang image mo sa ilang mga taong may ayaw sa'yo, mas sinisira mo pa ngayon ng image mo sa mga tagasunod mo dahil sa bad attitude na pinapamalas mo ka. Di ba? Sira mo talaga eh, no?
Ako handa. Yun lang. Ako handa. Yun lang.
Di ba? So malinaw nga po sa nakasulat sa caption na to dahil sabi niya hindi pa raw po siya handa. Kaya tama lang po talaga na hindi talaga dapat iboto itong taong to sa pagkasenador. Literally. So ngayon naman mga idol, itatakil naman po natin sa ating video ngayon kung bakit tila ba takot din ang Quadcom Committee na imbitahan sa kanilang circus na hearing sina Senador Bato at Senador Bong Go. Let's go mga idol.
To trace the source of cash rewards allegedly given to policemen who killed drug suspects during the Duterte drug war.
Alam nyo, ilang beses nang sinabi ng mga pinagbibintangan at mga ninahindrop sa affidavit ni Garma na walang reward system na nagaganap sa war on drugs ng Duterte admin. Pero pinagpipilitan pa rin talaga ng mga congressman na to eh, no? Alam nyo guys, ang masasabi ko lang dito is nasa echo chamber na ang mga congressman na to. Meaning nasa loob na sila ng mundo na yung mga agendas na lang nila ang gusto po nilang paniwalaan kahit taliwas na sa katotohanan. Buwit, di ba?
One possibility, the money coming from the intel funds of former President Rodrigo Duterte.
Aba natural, of course. Yes, Intel funds niya po yun eh. In my own understanding, those Intel funds are used to track down users, pushers, drug lords in our country. It have been used to operate buy-bust operation, etc. But not to reward those policemen when they suspects. Teka, ba't ba ako nag-i-English? Putya, nahawa ako sa anchor ng ANC ah. Alang hiya na yun. Ganun pala yun, no? <laughs>
Vivian Gulia reports.
The House Quadcom will investigate whether
Nakakagulat naman tong taong to. Galit ka ba, ate? Putya, pasigaw yung narration niya sa balita eh, no? May pinagdadaanan ka ba, ate? Ha? <laughs> Parang galit lang eh, no?
former President Rodrigo Duterte's intelligence funds were used to reward cops who killed drug suspects in his administration's war on drugs.
The question there is, who said such accusation? 'Di ba? Itong mga haka-haka ng mga congressman na to, nagle-level up na rin pala eh, no?
Quadcom co-chair and Santa Rosa City Representative Dan Fernandez says this was prompted by the revelation of retired police officer and former PCSO General Manager Royina Garma, who implicated Duterte on the alleged reward system for his drug
Nakakatawa talaga itong mga to, no? Mukhang nag-e-enjoy na kayo sa echo chamber nyo, ah. Alam nyo ba kung kanino nang galing ang version ng accusation na yan sa War on Drugs ng Duterte admin, mga idol? Di ba kay Sundalong Kanin? Siya ang mahilig gumawa ng mga malatelenobelang kwento noon eh, di ba? Tapos inadapt naman ng Quadcom Committee. Kaya yan na po yung pinaniniwalaan nila ngayon. Pucha, ganun pala kahina talaga ang utak ng mga congressman na to, you know? Diyan sa committee na yan. Sa madaling salita, certified uto-uto pala kayo talaga, no? Dahil namanipula kayo nung nagbigay sa inyo ng information na yan eh. Eh di, uto-uto pala kayo at its finest. Buset na yan.
war. Garma told the mega panel that the reward ranged from 20,000 pesos to 1 million pesos, depending on the status of the suspected drug personality.
Imagine that, mga idol. Pucha, 20K to 1 million ang reward sa kada every suspects. This kind of statement is so fucking ridiculous. At iisang tao lang noong War on Drugs ang gumagawa ng mga ganyang kwento noon. At si Sundalong Kanin lang yun, mga idol. Aba, mukhang hindi lang in-upgrade ang story ni Sundalong Kanin ah. Pucha, nagka-season 2 pa. Imagine 20K to 1 million ang bayad. Pang season 2 nga ang mga kwento ng Quadcom ngayon, no?
Royina Garma told us na doon ang galing sa Malacanang yung pera.
Tolas.
Sinabi sa inyo o nanggaling sa affidavit na pinabasa nyo sa kanya gamit ang ChatGPT?
So, we need to find out saan talaga kinuha yung pera. And we're pretty sure doon yun sa
Oh, may logical conclusion ka na pala eh. Ba't pa kayo nag-iimbestiga, di ba? Magsampa na kayo ng kaso, boss, para masubukan natin ang lakas ng kaso na yan. Go! Di ba? Ganun na lang.
Intel Fund.
The Quadcom plans to compare the timing of releases from the Office of the President's Intelligence Funds with the drug-related killings from 2016 to 2022.
Yan. Yan. Tama yan, boss. Galingan nyo mag-imbestiga at magpasikat ngayon, ha? Kasi baka mamaya, last nyo na yan na maging representante kayo ng inyong probinsya o ng party list nyo. Ang ligalig nyo mag-imbestiga, no? For what? For publicity? Ano yan? Inadapt nyo sa pagiging politiko nyo? Ang bad publicity is still a publicity? Well, iba na ngayon ang labanan mga boss. Di na uubra ang mga pang-brainwash nyo sa taong bayan. Kaya galingan nyo lang, boss. Ha? Kasi baka di na kayo makaulit makatapak sa Congress after election 2025. Maliban na lang kung pinangakuan na kayo ni Bangag at ni Tambaloslos. Dahil sila ang may control sa Miru system ng COMELEC sa darating na election 2025. Di ba? Ito guys, ha, huwag niyong kalimutan itong sabihin ko sa inyo. Pag itong mga basura na to nakaupo pa rin o nanalo pa rin, kahit sirang-sira na sila sa taong bayan dahil sa pangigipit nila sa mga Duterte, ibig po sabihin nun, may dayaan na nangyari sa Miru system ng COMELEC. At legit ang theory ko na may control talaga ang gobyerno sa resulta ng eleksyon. Okay? Huwag niyong kalimutan yun mga idol ah.
Fernandez said the Joint House panel will invite representatives from the Commission on Audit and check the documents pertaining to the utilization of the OP's intel funds for the said period.
Ayos yan, boss. Ayos yan. Lalo ka na. Galingan nyo ha.
Especially doon sa panahon na ano, <laughs> alam mo yung panahon ng mga Chinese doon sa Davao eh, di ba? Yung
Oh, anong pakialam namin sa mga Chinese sa p*** na yun? Diba? Salot sa lipunan ng mga yan. Anong pakialam namin sa mga yan?
Tatlo. Oo, baka doon nanggaling, hindi yung moment na transfer yung pera, baka hindi makita.
Anong pakialam namin dyan? Oh, tapos,
Yun yung mga titingnan natin sa Quadcom.
Duterte's former aide and incumbent Senator Bong Go insisted on Monday that the alleged reward system does not exist.
Ito guys, mas mapaniwalaan ko pa si SBG kumpara sa mga congressman sa Quadcom Committee. Bakit? Kasi po si SBG, mas meron pang credibility kumpara sa kanila.
Then Philippine National Police Chief and incumbent Senator Ronald De La Rosa also denied implementing such system in the PNP.
Kasi nga, sila ang nakakaalam ng kalakaran. Naging PNP chief yan si Bato sa panahon ni PRRD habang kasagsagan ng on drugs. Kaya alam nilang hindi nag-e-exist ang reward system na yan. Sadyang gawa-gawa lang yan ni Sundalong Kanin noon pa. Kasi noon niya pa sinisira ang mga Duterte, di ba? Buti nga hanggang ngayon buhay pa siya eh.
Wala pong reward system na umiiral sa kanyang opisina. Suporta, sinusuportahan niya po ang kapulisan kung anong pwede niyang isuporta para magampanan po nila ang kanilang tungkulin.
Malinaw yun mga idol ha. Pero syempre, hindi yan ang gustong statements o rebuttal or sagot ng mga inaakusahan. Kaya syempre, hindi maniniwala ang mga congressman na yan. Di ba?
Yun ang mahirap kapag sa outside tayo nagsasalita. We can say anything that we wanted. But of course, kapag nandun na tayo sa hearing, andun na yung repercussion that you will be, cases can be filed against you dahil nga, syempre, ano na tayo, under oath na po tayo.
Then why don't you guys invite them? Sina Bato, sina SBG, or sina FPRRD, o lahat ng mga tao na ni-name drop sa AI-generated nyo na affidavit niya. Di ba? Ano yan? Takot din kayo sa kanila, boss? Ha? Ba't di ka naimbitahan sa mga circus hearing nila? Kasi alam nyong gawa-gawa nyo lang ang affidavit ni Garma. Di ba? Simple as that. Kaya kahit nandyan sa Manila, sina Bato at SBG, hindi nyo sila iniimbitahan.
Itong kaila Royina Garma, this was under oath.
Karma.
Fernandez denied allegations that the Quadcom's investigation is a demolition job,
Bading ba to? Of course he will deny it. Kailan ba kasi umamin ang inaakusahan sa totoong akusasyon na siya lang ang nakakaalam? Di ba? Di mo na kayang bilugin ang mga ulo namin, boss, sa demolition job na yan. Kasi nga, halatang halata naman.
adding that no affidavit issued by a resource person was made under duress. For Solicitor General Menardo Guevarra, he says the Quadcom has already done much of what the International Criminal Court investigator intends to do.
Tama. True. They're done exaggerately enough sa investigation nila dito. Mga feeling Supreme Court kung makapag-imbestiga ang mga yupak, no?
He also says the Quadcom can turn over the evidence it gathered to proper government agencies in charge of investigation and prosecution.
Tama. Pero ba't di pa rin nila tiniturn over? Di ba? Or kahit magsampa man lang ng kaso sa mga inaakusahan nila, di ba? Kasi nga, bitin pa sila sa atensyon and publicity. At dahil pag natapos pa ang circus investigation na yan, <laughs> wala na po silang mga silbi. Nag-rhyme lang po ako, okay?
Guevarra further argued this move will be aligned with the government's position that the ICC has no jurisdiction over the Philippines and that domestic institutions could handle the prosecution of crimes related to Duterte's war on drugs.
Correct. Kaya nga, ano ang pinuputok ng butchi ng ICC, di ba? They have no jurisdiction upon us. So why the hell this stupid idiot Quadcom Committee are serving them? Kaya nga nagkaroon ng Quadcom para i-present nila ang mga nag-gather nilang ebidensya or information to file a case sa ICC, di ba? So kung nasaan ang hustisya, ang sigaw ng ilan, ako naman, nasaan ang utak ng mga congressman na yan na nagpapagamit kina Bangag at Tambaloslos.
Police in the southern Philippine city of Davao are on the hunt for former Duterte spokesman Harry Roque.
Okay, kay former spokes Harry Roque naman tayo mga idol.
He has been hiding since a joint House committee ordered his arrest for contempt over a month ago.
Eh ba't sa Davao City nyo hinahanap? Gumana na naman ba ang stupid intel nyo na palpak?
The Philippine National Police believes Roque may be hiding in Davao City, the hometown of former President Rodrigo Duterte.
Okay, yan na naman po sila mga idol. They only believe na nandun si Harry Roque. Sabi lang nila yon. Theory lang nila yon. Without even looking for a factual basis kung andun ba talaga siya. Kasi guys, alam nyo, parang tinetest ni Harry Roque kung effective ba talaga ang intelligence ng gobyernong to ngayon, eh, no? Tingnan nyo, dahil tinetest ni Harry Roque ang effectiveness ng intel ng government, dito po natin lahat nalaman na mahina po pala talaga ito. Kasi kung effective ang intel ng gobyerno, dapat ilang araw pa lang ng pagtago ni Harry Roque, nahanap na po nila ito. 'Di ba? Kaso hindi eh. Kaya government's intel have been tested. Palpak, parang bangag natin president.
The Philippine Immigration Bureau confirmed on Tuesday Roque's wife, Myla, already left the country on September 3rd.
O di ba? Kung malakas talaga at active ang intel natin, dapat napigilan nila ang pag-alis niyan. Kaso hindi eh.
She was said to have flown to Singapore. This was nearly 2 weeks before the Bureau issued a lookout bulletin for her.
Miss Myla Roque po is out of the country since September 3. Her lookout bulletin was issued on September 16. So wala po siya sa bansa sa kasalukuyan.
Kaya naman pala di maka-attend ng mga circus hearing ng Quadcom Committee, no? Kasi wala pala siya sa bansa. Pero kung makakomento ang mga congressman, wagas. Na parang ini-Indian sila nung asawa ni Harry Roque, no? Alang iya ito mga taon to.
Philippine police are set to file criminal complaints against two of its former officers over the 2020 assassination of a state lottery official. The
Buti naman.
Police Criminal Investigation and Detection Group will file murder and frustrated murder charges against former Police Colonel Royina Garma and former Police Commissioner Edilberto Leonardo.
Buti naman. Tama lang yan.
The two were tagged by anti-narcotics police officer Santi Mendoza as the masterminds in the ambush slay of Wesley Barayuga. Mendoza will also be included in the complaints along with dismissed police officer Nelson Mariano, Staff Sergeant Jeremy Kausapin, and the unnamed man.
Yes, good riddance. Dapat nga noon pa nakasuhan yung mga yan eh. But they get away with it. But not today. Kung totoo yung mga akusasyon sa kanila. Ang problema dyan eh, baka gawa-gawa na naman ng Quadcom Committee ang mga yan. Ha? Mahirap na po talaga kasi magtiwala ngayon. Lalo na sa mga investigador na congressman sa Quadcom Committee na yan. Kaya nga mahirap na pong i-distinguish ngayon ang tama at mali at ang totoo sa hindi. Nag-rhyme lang po ako, okay? Well, ang suggestion ko lang po sa mga kababayan natin ngayon is maging mapagmatsyag, maging informed palagi sa mga pangyayari at sa political landscape noon at ngayon. At makakagawa po kayo ng mga logical conclusion to identify the lies and the truths. So kaya nyo yan, mga idol.
The lawyer of suspected Lord Kerwin Espinosa slams Senator Ronald De La Rosa for threatening his client.
Ikaw ba naman gawang ka ng mga kung ano-anong kwento na sisira sa pangalan mo? Ewan ko lang kung di ka magalaiti gaya ng reaksyon ni Senator Bato. No? Talaga naman.
Attorney Raymond Palad says it is unbecoming of a sitting senator to make physical harm against a witness. Espinosa earlier accused De La Rosa of pursuing him, of rather pressuring him to link former Senator Leila de Lima to
Diyos ko Lord naman. Anong pinilit niyang ilink si De Lima sa illegal trade sa Pilipinas noong nadawit siya? Eh open secret naman talaga yung pagkakadawit niya. Di ba binanggit sa documentary nung noon na si Jaybee Sebastian, di ba? Di ba nga kumanta at sumayaw pa yan noon sa New Bilibid Prison nung nakaupo pa yung amo niyang si Panot, di ba? O guys, ito po ang question ko sa mga nagtitiwala pa rin kina De Lima o kay Kerwin o kahit sa bangag nating presidente. Kapani-paniwala pa ba ang pinaniniwalaan nyo na sila ay inosente? Alalahanin nyo, nasa kulungan po ang pinakamaraming inosente. Bakit? Aba natural. Di ba pag tinatanong ang mga kriminal sa kanilang mga nagawang krimen, di ba ang laging sagot ng mga yan is wala silang kinalaman sa ginawa nilang krimen, di ba? E di self-proclaimed innocent sila. Di ba mga idol?
The illegal trade. Bato was the country's police chief at the time. He has denied the claims by casting doubt
Aba natural, tama lang i-deny na Senator Bato yan. Kasi binabaliktad na silang lahat ngayon eh. Di ba?
on Espinosa's credibility.
These are the witnesses na ginamit nila to prove yung illegal drug trade charges against Senator De Lima.
Yes, true. Oh, tapos?
Tapos ngayon na nagbaliktaran na itong mga tao na to on the ground that they were coerced, sasabihin niya hindi credible. So parang
Kapala eh, they speak the truth in the past. Tapos ngayon, babaliktarin nila ang kanilang mga sinabi dahil supporter ang gobyerno? Eh di po talaga dapat yung pinapalagpas. Di ba?
conflicting mismo yung salaysay ni Senator Bato. Nung napapakinabangan niya, credible. Ngayon bumaliktad na, sasabihin niya hindi credible.
Well, it's because it's pretty obvious na katotohanan ng mga dinura nila noon. Tapos dumudura naman sila ng kasinungalingan ngayon? Kaya Senator Bato, only react accordingly sa ginawa ng kliyente mo, boss. So accept the consequences or the domino effects of what Kerwin did. Diba? Ganun lang yun. So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next videos.